Hello watchers! Hi guys! So for this video, i-share ko sa inyo yung mga binili or binigay ng kapatid ko para sa aking baby. So actually guys, tatlo kami magkapatid. Ako yung pangalawa at saka yung panganay at pangatlo, sila yung, you know, nagbili ng mga gamit sa aking anak. Meron akong anak na babae and this time, binilhan ng kapatid ko ng mga damit, kagaya ng mga dress, headbands, socks, at iba pa. So ako naman, actually, meron naman akong binili para sa aking anak or meron akong in-order sa Shopee. But, you know na, thank you sister sa mga binigay mo. And this time, i-unbox natin. Kaya, let's start unboxing.
So, kan
So, ayan, ito, na-receive ko na yung parcel na in-order ng kapatid ko.
ang bilin sa sakit. Wala di mo saka.
And first, we have floral dress color pink and yellow.
Kaya may bilin ko bungkag tinuod. Mukuha man ko nimo. Kaya kaya tira na ito ako tira sa likaw.
Napaka-soft niya and sobrang malambot yung tela. And ito naman, sobrang ganda. Yes, especially yung tela niya, napakaganda.
Ito ako tira sa likaw.
And actually, ano, silent mode muna tayo dahil yung anak ko is natutulog.
Wow. Nag
And this one, color pink. So sexy back niya. And ito naman, dahil yung baby ko is
pink pink.
Hmm,
Pinkerbell, kaya more on pink dress siya.
hindi pwede kaya hindi pwede ba
And this one, ito na rin, ito yung kulay na iba. Pero okay lang. So next, proceed po tayo sa another unboxing. So ito po ay mga headbands na in-order ko po. And yung sa likuran ko is my baby. Yeah, ito yon yung mga order ko na more on color pink, more on colorful, and talagang pang baby siya, like one month to one year.
Sabi ko ba? Oh. Unsa? Wala oy, wala pa to oy.
One year old yung mga binili ko.
Ko mo
And this time, binigyan ako ng free na maraming maraming sack. Yes, so actually, itong sack talagang in-order ko to.
Wow, so cute. Pink.
Kulay pink na may ano, strawberry.
Daghan na naglibog ko ari oh.
And ito namang inopen ko is napakadami.
Daghan na to oy. Daghan na mga medyas.
Binigay yan ng store na inorderan ko.
My God, unsa ni free? Daghan na.
Sobrang, sobrang dami. So, <laughs> thank you so much.
Dato, magtubay-tubay ko.
And super na-appreciate ko gid. Ayan. So colorful, so nice.
Unsa imo ipabungkag?
Babas dato siyang tako ba?
So perfect na binigyan ako dahil pambabae talaga binigay sa akin.
Panig papahinto?
And ito na yon yung mga na-order ko. Napaka-cute, napakaganda, and mura lang naman.
Lami kay mukol mukol mutarong ko dito.
So, thank you so much.
Mukol na ko ni.
So, next unboxing. Silent mode muna tayo. So, first.
Mm, so cute. Mm, pares ko ah, oh, order. Wow, beautiful. Wow, napaka-cute. Hey. What's this? Napakaganda. With sack. Wow, another color with sack and ribbons. Wow, green na green yung headband. Wow, thank you so much. Sa aking sister po ito.
So, color green, purple.
So, ito na lahat yung mga cutie and girly-girly na mga headbands and socks. Thank you so much, sister. And, and thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye.